Isda sa loob ng pakwan? Manok bilang pain sa isda?
Oh, wow!
At bakit pinapasok niya ang ahas sa butas? Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. For this video, mapapanood mo ang 10 out of this world na paraan upang makahuli ng isda. Ito ang mga kakaibang teknik na kailanman hindi mo aakalain na pwede pala. Bago tayo magsimula, make sure na makapag-subscribe ka sa FTP channel. Ito ang social media platform na dedicated sa mga animal lovers at sa mga tao na mahilig tumuklas ng bagong kaalaman. Ako nga pala si Nomer, ang inyong host, at umpisahan na natin. Una sa inyong mapapanood ay ang nakakabilib na paraan ng panghuhuli ng isda gamit ang mga kawayan. Bago pa siya maglagay ng kawayan, uumpisahan niya muna maghukay ng malalim na butas sa tabi ng ilog. Pag may sapat ng lalim ang butas, sa kanya uumpisahang ilagay ang mga kawayan. Lalagyan niya pa nga ito ng putik at bato para tumibay ang pundasyon. Bago iwan ang patibong, lalagyan niya ito ng pagkain para lapitan ng mga isda. Kapag wala ng tao sa paligid, ito na ang oras ng mga hito para pumasok sa loob ng tubo. Ang mga isda kasi ay sumusunod lamang sa amoy ng pagkain. Pag nahulog, diretso sila sa butas. Kinabukasan, puno na ng isda at alimango ang kanyang patibong.
Oh, wow!
In reality, mahirap humuli ng isda at hindi ganito kadali. Pero aminin mo, nakaka-relax manood ng ganitong video sa YouTube.
<laughs>
Ang lalaki sa video ay nakahuli ng 50 isda at bumitag ng 125 million views sa YouTube. Nice! Ngayon, malalaman mo na pwede rin palang hulihin ang isda sa ilalim ng tuyong lupa.
What?
Sa ilang parte ng Asia at Africa, maraming uri ng catfish ang nakapag-adapt mamuhay sa ilalim ng lupa. Ginagawa ito ng ilang isda para makasurvive sa matinding tagtuyot. Ito ang pagkakataon ng ilang hunter para hukayin ang mga natutulog na isda. Dating ilog ang pwesto na to na perfect habitat para sa mga hito. Sino mag-aakala na pwede ka palang mangisda sa tuyong lupa? Aakalain mong patay na ang mga isda sa video, ngunit ang mga isda na to ay buhay. Ang tawag sa ganitong kondisyon ay estivation at maihahambing sa hibernation. Ito na ata ang pinakamadaling paraan ng pangingisda basta't magaling kang maghanap kung saan nagtatago ang isda.
Dito naman sa next video, mapapanood mo kung paano ginagamit ang PVC pipe para humuli ng isda. Kailangan mo nga lang dito ay PVC pipe, semento at piraso ng lubid. Gumawa ng butas sa bandang dulo ng tubo para dito pumasok ang isda. Pagkatapos, gawa ng silindrikal na semento na kasya sa loob ng tubo. Dapat parang ganito ang mangyayari. Ang next, hanap ng magandang pwesto na paglalagyan ng patibong. Iposisyon ng nakatayo ang tubo habang nakalubog sa tubig ang butas. Ang susunod, lagyan ng pain na paboritong kainin ng mga isda. Ilagay ito sa loob ng butas. Pagkalipas ng ilang oras, isang batya na ng isda ang laman ng iyong patibong. Parang scam at ang hirap paniwalaan na ganito kadali ang humuli ng isda pero wala namang mawawala kung susubukan. O ito, sino mag-aakala na ang simpleng bote ng mineral ay pwede rin palang fish trap? Sa YouTube video na to na may 5 million views, makikita ang marahan na paggawa ng butas sa bote. Ganito dapat ang pagkakagupit sa butas ng bote. Bago ilublob sa ilalim ng tubig, lalagyan niya muna ito ng bato para lumubog. Sasamahan pa ng konting pagkain bilang pain sa isda. Ito na ang oras para ilublob sa tubig.
6.5 hours later.
Pagkalipas ng ilang oras, ready na para kolektahin ang mga nahuling isda. Hindi ganito kadali humuli ng isda in reality pero at least may ideya tayo kung paano humuli. Kung marami kang bote sa inyong bahay, baka ito ang fishing technique para sa'yo. Ang tawag dito ay bottle fishing na matagal nang ginagawa sa ibang bansa. Naglalagay ng tali sa bawat bote at sa bawat dulo ng tali, merong pain na kakagatin ng isda. Ikakalat niya ito sa iba't ibang pwesto sa ilog. Aabangan na lang niya kung may isdang kakagat sa pain. Maya-maya lang, gumagalaw na ang mga bote, tanda na may isda na itong nahuli. Hindi kayang palubugin ng isda ang bote, kaya madali mong makikita ang lokasyon ng huli mong isda. Matagal maghintay ng isda, ngunit tiyagaan lang kung gusto mo ng ganito kalaking isda.
Next ay ang isa na ata sa pinaka nakakabaliw na fishing technique na nakita ko rito sa YouTube. Para makahuli ng isda, ipinapasok sa loob ng butas ang mga ahas na sinasabing puno ng isda.
Ginagawa mo.
Maya-maya lang, isa-isa nang lalabas ang isda. Hindi ko alam kung anong tawag sa ganitong fishing tactic, pero malakas ang kutob ko na fake at gimmick lang to ng ilang YouTubers. Feeling ko, may tao sa kabilang butas na tagakuha ng ahas at tagalabas ng isda. Ano sa tingin nyo guys? Fake ba ang ganitong klase ng fishing technique o posible na tinutulak talaga ng ahas ang mga isda? Let me know in the comment section para malaman namin ang iyong opinion. Mula sa madulas na ahas, lumipat naman tayo sa literal na padulas. Hindi ko alam kung legit ba ang ganitong fishing technique, pero ito na ata ang pinaka nakakaaliw panoorin. Simple lang ang gagawin. Gagawa ka lang ng malalim na butas malapit sa ilog. Pagkatapos, gagawa ka naman ng daanan patungo sa iyong hinukay na butas. Make sure na madulas ang daanan para mabilis daanan ng mga isda. Upang makapasok sa trap, naglalagay muna ng pagkain para daw maamoy ng mga isda. I don't know about you guys, but I smell something fishy na bogus ang ganitong technique. Pero aminin mo man o hindi, nakaka-relax lang panoorin, di ba? Parang mas madali pa atang mamingwit na lang ng isda kaysa gumawa ng ganito kagandang water slide. Kung nasarapan ka sa pag-slide ng mga isda, ito naman ang masarap na pagkain na pwede palang gawing fish trap. Dito sa YouTube channel na Fish Market DB, pinakita niya kung paano humuli ng isda gamit lang ang pakwan. Hinati niya sa dalawa ang pakwan at pinakyaw ang laman nito. Pag wala ng laman ang pakwan, sa kanya ito pagdidikitin ng electrical tape. Gagawa siya ng butas para dito papasok ang isda. Bago niya iset ang trap, mangongolekta muna siya ng bulate para ilagay sa loob ng pakwan. Pagkatapos, voila! Ready na ang fish trap na produkto ng malikhaing utak.
The next day.
Kinabukasan, ang loob ng pakwan ay para bang may magic at puno na ng isda. Ang galing, di ba? Magawa ko nga to bukas.
Dito naman sa next video, makikita mo na hindi lang pakwan ang pwedeng ipain sa isda, kundi maski ang buong manok. Isa na naman to sa nakakabaliw na paraan ng panghuhuli ng isda at marami niyan dito sa YouTube. Para ka lang ding namimingwit pero imbis na uod ang pain, isang buong manok. In my opinion, parang sayang ang manok na gawing pain sa isda. Pero kung ganito kalaki ang isda na makukuha mo, why not? Last sa ating tampok na video ay ang pinaka-unbelievable na fishing technique. Itlog para hulihin ang mga underground fish? Paano nangyari yun? Sa video, makikita ang lalaki na kumuha ng itlog ng kung anong klaseng ibon. Binasag niya ang isa at hinayaang tumulo sa bitak ng lupa. Kanina lang, nalaman natin na may mga isda pala talaga sa ilalim ng lupa. Kaya sa pagkakataon na to, nagmistulang pain sa isda ang amoy ng itlog para sa hito na to. Maya-maya lang, naglabasan na ang mga hito dahil ata sa amoy ng libreng pagkain. Maraming netizens ang nag-comment na imposible mangyari ang ganitong fishing technique.
Oh my God. Yeah.
Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Eugene Milaski. Hello rin kay Aldrin John Perez. What's up kay Edward Gito? Shoutout kay John Kenneth Condes. Sa katukayo ko na si Nomer Servando, Altea Kira at Luigi Aiki U. Delgado, Cliff John Alexandra Hamisola Alina, Jake Habrica at kay Apple at Leklek, Dave Gabriel Pakulan, Ma'am Adelfa Heriliana at sa mga kids na sina Johan, Ernie at Jordel, Maricar de Ramos at kay Rene Saradolia Villarias. Ipagpatuloy natin ang kwentuhan sa mga nakakabaliw na fishing technique na una ko nang naipost noong May 2022. Enjoy the video! Number 1. Scarping. Dito sa Mississippi River, ang mga catfish ay naging peste dahil sa paglobo ng kanilang populasyon. Kaya naman ang mga tao rito ay nakaisip ng iba't ibang paraan upang hulihin at lipunin ang lahat ng mga invasive catfish. Ang tawag rito ay scarping at ito ang kombinasyon ng extreme sports at fishing. Hinihila ng speedboat ang manghuhuli ng isda habang ang lalaki na to ay may hawak na net.
Dahil sa ingay ng makina ng speedboat, nabubulabog ang mga isda at ang inisyal na reaksyon ng mga catfish ay ang lumundag ng mataas. Kung minsan, gumagamit din sila ng trident parang si Aquaman. Ito ang klase ng basketball to the next level. Mukhang masarap ata subukan to sa Pinas, kundi lang puro basura ang nasa ilog. Kung sa unang entry pa lang ng video ay nag-enjoy ka na, make sure na i-like ang video para i-recommend pa ni YouTube ang FTP channel sa iba pang animal lovers. Number 2. Half nets. Ito ang sinuunang pamamaraan ng panghuhuli ng salmon at sea trout na ginagawa sa England at Scotland. Ang mga mangingisda ay pumupunta sa malalim na bahagi ng dalampasigan, dala-dala ang fishing net. Ayon sa mga historians, ang ganitong paraan ng pangingisda ay itinuro pa ng mga sinuunang Vikings noong 16th century. Ngayong 2022, kakaunti na lang ang pinapayagan ng kanilang gobyerno na manghuli gamit ang half-net dahil nanganganib ng maubos ang mga salmon sa kanilang lugar. Number 3. Gigging. Kung trip mong mangisda sa gabi, baka ang gigging ang bagay sa'yo. Ang mga mangingisda rito ay gumagamit ng spear o mahabang panusok para humuli ng isda. Ginagawa ang ganitong hunting technique tuwing gabi. Mas madali kasing makita ang mga isda sa ilalim ng tubig sa tuwing tinatamaan ng liwanag ng flashlight. Masaya itong bonding sa magbabarkada, huwag mo nga lang matusok ang paa ng iyong kasama. Number 4. Bow fishing. Kung paborito mo si Hawkeye at nagkataong mahilig kang mangisda, ito ang teknik na bagay sa iyo. Ang tawag rito ay bow fishing o ang paggamit ng pana sa pangingisda. Pwede ka lang makagamit ng ganitong estilo sa tubig na sobrang linaw. Kung makahanap ka man ng malinaw na tubig, siguraduhin mong asentado ka kung tumira ng pana. Kung pasmado ka, good luck na lang kung may mahuli ka. Number 5. Pole Spear. Kung mahilig kang manood sa mga YouTuber na mahilig mangisda, malamang ay pamilyar ka sa pole spear fishing. Ang gamit ng mangingisda rito ay ang spear gun na parang kombinasyon ng pana at baril. Isa ito sa pinakamatandang pamamaraan ng pangingisda na magpasa hanggang ngayon ay patok sa mga sports enthusiast. Ito na ata ang pinakamahirap at buwis buhay na teknik sa ating list. Sumusuong pa sa kailaliman ng dagat ang mga fisher para lang makahuli ng isda. Kung minsan, dito sila nakakaengkwentro ng pating. Buti na lang at may spear gun sila bilang panakot sa gutom na predator.
Kaya sa ating list, ito ang sports na ayoko subukan. Kung ganito kalaki ang mga kasalubong mo sa dagat, mukhang walang panama ang iyong spear gun. Number 6. Harpoon. Isa rin ito sa pinakamatandang paraan ng panghuhuli ng isda. Para makahuli ng isda, tatayo sa mataas na lugar ang fisherman at itututok niya rito ang sibat. Pag tinamaan ng isda, may tali na nakakabit rito na panghila sa katawan ng nahuling isda. Sobrang mabisa ang paggamit ng harpoon lalo na sa panghuhuli ng balyena. Sa bansa gaya ng Indonesia, ang mga tao rito ay gumagamit ng harpoon para humuli ng killer whale. Naghihintay sila ng isang oras kakahintay ng target. Pag may lumapit na balyena, sa kanila ito sasaksakin. Sa kaso na to, isang taong gulang na batang killer whale ang nahuli ng mga tao. Sa video, makikita ang nanay ng balyena na mukhang nagmamakaawa sa mga tao na pakawalan ang kanyang anak. Lumapit pa ang nanay na balyena sa mga tao na parabang nakikiusap. Maya-maya lang, pati ang nanay na balyena ay sinaksak gamit ang harpoon. Nakakalungkot ang ganitong klase ng industriya, lalo na't para na rin tao at matatalino ang mga killer whale. Kaya kung isa kang mangingisda na nanonood ng video na to, please be a responsible fisherman at huwag nating targetin ang mga hayop na malapit nang maubos. Number 7. Ice fishing. Ang ice fishing ay ang panghuhuli ng isda sa kabila ng nagkakapalang yelo. Gumagawa ng butas ang mga tao rito dahil ang malawak na lugar na to ay dating ilog na natakpan na ng makapal na yelo. Kaya naman pag gumawa ka ng butas rito, lagusan ito sa ilog na tirahan ng ilang isda gaya ng salmon at sea bass. Patok ang ice fishing sa mga bansa na nakakaranas ng matinding winter, kaya kung isa kang turista sa ganitong lugar, don't miss out na maka-experience ng ice fishing. Number 8. Float tube fishing. Sa float tube fishing, sasakay ka sa pampalutang na device na hugis salbabida at saka ka mag-aabang ng isda na kakagat sa iyong pain. Maganda itong paraan para sa tao na gustong pumunta sa malalim na ilog kung wala ka namang bangka. Nakaka-relax ang ganitong estilo at mukhang masarap gawin tuwing summer.
Ingat ka lang dahil kesa sa isda mahuli mo, baka buwaya ang lumapit sa'yo.
Oh no!
Number 9. Flounder Tramping. Dito sa Southwest Scotland, ilang henerasyon ng mga mangingisda ang gumagamit ng ganitong estilo. Sama-sama ang mga tao na tatapak sa dalampasigan para humuli ng isda na tinatawag na flounder. Marami kasing flounder ang makikita sa dalampasigan ng Scotland. Ayon sa mga nakasubok na neto, mabilis daw nilang nararamdaman kung may isda silang natatapakan. Kung gusto mong subukan ang ganitong estilo sa Pilipinas, ingat ka lang sa iyong isdang tatapakan at baka makamandag na stonefish at scorpionfish ang makajackpot sa iyong paa.
Wow!
Number 10. Kite fishing. Tumungo naman tayo sa New Zealand para alamin kung paano ginagamit ang saranggola sa pangingisda. Ang mangingisda na to ay kinakabit ang tali na may pain ng isda. Pag ready ng pamingwit ang saranggola, paliliparin ito sa malayong parte ng dagat. Sumikat ang kite fishing sa New Zealand dahil sobrang lakas ng alon dito at hindi ligtas para sa mga bangkero. Dahil sa kite fishing, nakakapanghuli ang mga mangingisda sa kabila ng naglalakasang alon. Number 11. Remote control fishing. Habang tumatagal, pa-weird ng pa-weird ang fishing technique sa ating list. Para makahuli ng isda, gumagamit sila ng remote control na bangka at ito ang uutusan nila para mamingwit ng isda. Pag lumubog ang laruang bangka at tila ba may humihila, ito na ang signal na may nahuling isda. Kung minsan, papupuntahin nila ang laruan sa malayong parte ng ilog na hindi abot ng mga tao. Patok ito sa ilang parokyano dahil para bang naglalaro ka lang habang namimingwit. Maski bata ay mag-i-enjoy rito. Number 12. Drone fishing. Ang last sa ating list ay ang pinaka-interesting sa lahat at pinaka-techy. Biruin mo, maski drone pala ay pwede nang utusan para manghuli ng isda. Kakabitan lang ng pamingwit ang drone at saka papupuntahin sa malayong parte ng dagat. Take note, may video camera na nakakabit sa drone. Pag may kumagat sa pain ng maliit na isda, ito na ang chance ng drone para hilain ang nahuling isda. Relaxing ang ganitong pamimingwit, huwag ka nga lang maka-encounter ng buhaya. All in all, maraming paraan para makahuli ng isda. O ano, nabusog ba kayo sa maraming kaalaman? Kung gusto nyo pang manood ng mga kakaibang fishing technique, mapapanood nyo ang video na una ko nang naipost noong March 2022. Sana ay magustuhan ninyo ang throwback video na ito.
Dito sa Southern USA, sumikat ang fishing method na tinatawag na noodling.
Oh, wow!
Ito ang paghuli sa bibig ng isda gamit lang ang kamay.
Pretty good one.
Humahanap sila ng butas na maaaring tirahan ng isda at dadakmain sa bibig ang higanting isda. Umaabot ng 20 kilos ang ganito kalaking isda kaya kailangan mo ng malakas na braso.
Yes, good fish.
Mukhang exciting ang ganitong method, pero paano na lang kung ganito kalaki ang hito na dadakmain mo? Tumungo naman tayo ng Japan para makilala ang grupo ng kababaihan na sumikat dahil sa kanilang diving skills. Sila ang mga ama divers na veteranong maninisid ng seafood gaya ng abalone, oyster, seaweeds at octopus. Mga babaeng diver lang ang sumisisid rito bilang parte ng 2,000-year-old na Japanese tradition. Napakahirap ng kanilang trabaho, lalo na't ang tubig rito ay kasing lamig ng sa refrigerator.
Oh no!
Kung akala mo na sa Japan ang pinakamagaling na diver, nagkakamali ka. Dito sa Bohol, makikita ang mga badyaw na sumikat dahil sa tagal nilang manatili sa ilalim ng tubig. Kaya nilang pigilan ang hininga sa loob ng 5 minutes. Sa mga oras na to, ang kanilang puso ay tumitibok lamang ng 30 beats per minute.
What?
Amazing panuorin ang kanilang talento, pero para sa mga badyaw, isa lamang itong ordinaryong araw ng pangingisda. Kung ang mga badyaw ay gumagamit ng spur gun, dito sa Papua New Guinea, niyog lang ang panghuli ng isda. Sila ang mga shark caller ng Papua New Guinea. Gumagamit sila ng niyog para lumikha ng ingay sa tubig. Ang mga pating kasi ay naa-attract sa vibration likha ng kiniskis ng niyog. Pag may lumapit, sa kanila ito huhulihin. Mahirap makaisip ng paraan para makahuli ng isda, pero paano kaya kung ang isda na mismo ang lalapit sa'yo? Dito sa Illinois, USA, masasaksihan mo ang libu-libong isda na tumatalo ng tubig. Ayon sa mga fish expert, inaakala ng mga isda na ang vibration ng makina sa tubig ay ang ingay na likha ng kanilang predator, kaya sa sobrang panik, tumatalon sila sa tubig.
Hey!
That knocked my hat off.
Dito naman sa kabilang dako ng Colombia, USA, makikita ang pagtitipon ng mga Native American para humuli ng salmon. Kakampi ng mga tao ang agos ng alon dahil ito ang tumutulong sa kanila para humuli ng isda. Kanya-kanyang diskarte ang mga tao sa panghuhuli. Isa ito sa pinakamatandang hunting ground ng mga Native Americans na buhay na buhay pa rin magpasa hanggang ngayon. O ito, isa pang matandang pamamaraan ng panghuhuli ng isda. Ito ang tinatawag na China Vala. Gumagamit dito ng malaking net na konektado sa mahahabang kahoy. Kailangan magtulungan para maibaba sa tubig ang net. Simple lang ang paraan na to. Hihintayin lang nila na lumapit ang isda sa lambat at sa kanila ito hihilain paitaas. Yan ang mga isda na kanilang huli sa lambat. Medyo komplikado ang makinarya ng China Valley, pero dito sa Australia, ang mga tao rito ay kontento na sa tinatawag na rock fishing. Ito yung pagtayo sa madulas at kung minsan, matalim na batuhan malapit sa dalampasigan. Medyo delikado ang sport na to dahil sa aksidente dala ng madulas na bato. Kada taon, may 200 reported cases of accident na may uugnay sa rock fishing. Last sa ating amazing video ay ang panghuhuli ng tuna. Para makahuli ng tuna, ang mga mangingisda ay sabay-sabay na namimingwit sa teritoryo ng mga tuna. Pag may nahuli, ihahagis lang nila ito sa likod ng may nakaabang na tigasalo. Mukhang simple lang ang ganitong teknik pero taon ang kanilang ginugol para mahasa ang kanilang fishing skills. Maraming available na paraan ng panghuhuli ng isda basta't palaging pagkatandaan na ang lahat ay may hangganan. Kaya sana ay huwag nating abusuhin ang ating biyaya.
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!